Magandang hapon po, Ma'am Jennifer.
Magandang hapon po.
Opo.
Ilang taon na po kayong nagsasama, ma'am?
Almost 6 years po.
And in the span of 6 years, kayo po ay may mga anak.
Meron po.
Ilan po yung anak nila, Ma'am Jennifer?
Dalawa po.
Ilang taon na po tong mga to?
Yung isang panganay namin is 13 years old po ngayon, magfo-14. Yung pangalawa is 3 and a half.
Okay, no? So 13 years old, isang teenager at isang 3 years old.
Opo.
Batang-bata pa.
Marami pong iba't ibang karelasyon kasi sabi pa kasi niya, eh, yan na po yung pagkatao ko. Likas na po sa akin pagkababaero. Eh, sa akin oo, aminado po siya.
Aminado naman siya. Yan ang sinasabi po ninyo.
Eh, kasi sabi niya kung anong nagpapasaya sa sarili niya, gagawin niya at walang makapipigil sa kanya.
Pero,
Tinanong ko siya nung ilang beses ko siya tinanong na, "Ano mo ba ako sa buhay mo?" Siya, "Ano ba yung posisyon ko sa buhay mo?" "Hindi kita asawa." Eh, nasaktan ako at nasaktan yung anak ko. Sabi ng anak ko, "Mama, gusto kong murahin si Papa." Sabi niya.
okay.
Umakyat sa taas at saka nagmumura yung anak ko para hindi niya marinig, katakot siya sa tatay niya. Sabi pa ng anak ko, sabi ganun. Kaya nga ako po ano, kasi pinagmumura din niya ako.
Kayo po ay nakatira sa isang bahay.
Tapos isang bahay po. Hindi pa po kami naghihiwalay.
Oo.
Hindi po kami opo, umalis ako sa bahay tapos gusto kong nag-antay lang ako na tumawag sa akin ng humingi ng tawad kahit kailan hindi po humingi ng tawad yan.
Hanggang ngayon.
Kahit nung sinaktan niya akong ilang beses, hindi po yan siya humingi ng tawad. Pinapalipas ko po yun dahil sa mga anak namin. Pero sabi, hindi siya, wala daw siyang, ano nga, maghihingi siya ng tawad dahil wala daw siyang kasalanan. Tama ba yun? Ganon.
Okay.
Saka isa pa, buntis ako ng yung pangalawa na yan. Sinabi niya, aminin mo kung sinong ama ng binubuntis mo. Bakit nakita mo bang nanlalalaki ako? Sabi ko. At saka pinaghinalaan niya yung pamangkin niya, yung kapatid niya. Kasi doon ako tumambay sa bahay ng kapatid niya kasi yung palipas na oras kasi di mag-uusap kami ng kapatid. Nung minsan na nabutan niya akong naglalaba tapos yung kapatid niya pumasok sa bahay niya. Pero wala namang, at pumasok naman yun. Yun na po yung nasa utak niya. At saka ngayon, sabi, may nagsasabi-sabi daw, yung mukha daw ng anak ko, kamukha ng apo ng kapatid niya. Nasasaktan ako. Hindi siya, sabi niya, lagi niya sinasabi, akin ba yung batang yan? Hindi. Sabi ko, ipa-DNA mo.
Hi, Sir Enrico. Magandang hapon po. Live po tayo ngayon sa programa ni Idol Raffy Tulfo.
Sir, yes, magandang hapon sa inyo, Kagawad Enrico.
Yes po, ma'am. Opo, ma'am.
Narinig nyo naman po, sir, no, yung nabanggit ng inyong kinakasama, si Ma'am Jennifer. Ano pong masasabi nyo doon?
Eh, attorney, hindi naman po ganun. Hindi naman po, ako po, hindi ko po tinatalikuran yung kwan ko sa bata. Naamin ko naman po yung responsibilidad ko sa kanila. Di po lahat ng sinasabi niya ay totoo.
May sinasabi po siya, no, na Habang kayo po ay may relasyon, kasi nagsasama pa rin naman kayo sa iisang bahay, kahit hindi po kayo kasal, no?
Opo.
Sabihin natin, hindi naman talaga kasi kayo kasal, pero dahil kayo ay nagsasama, may mga anak kayo, eh, kayo daw po sir, ang dami nyo pa pong ibang mga karelasyon, nasasaktan na si Ma'am Jennifer.
Opo. Hindi po, narunong lang po kasi ako makisama sa mga kumpare ko. Natapat lang po dito, natapat sa bahay. Eh, pinagbibintangan niya na pong kuwang ko po yun.
May ebidensya ako eh.
Eh,
Kagawad, may message po kayo kay Ella. Ang sabi niyo po, gabi ng mga barangay mamaya lahat sila may asawa. Kailangan ko din ng kasamang asawa. Pwede ba kita iharap mamaya bilang asawa? Message niyo po yan kay Ella. Tapos sinabi niyo po, papakilala sana kita sa mga kasamahan ko mamaya. Ikaw ang ipepresenta ko kila Mayor Han. Meron din kayong kausap dito, Sir Ria naman po. Okay, medyo malaswa po ito. Nag-send siya ng GCash. Okay ka na, ano ka ba, Sir Rico? Naughty. So, see you later. Ready na ako. Nasend mo na, Sir Rico. Ito po yung mga ebidensya po niya, sir. Si Ella, si Ria.
Siguro po, dahil po kasi po yung pong aking pong cellphone, sila po ang gumagawa.
Opo.
Kaya hindi po kasi ako marunong sa mga ganyang cellphone. Ang cellphone ko lang po ganitong kwan. Kaya alam niya po lahat siguro dahil yung, hindi, ibig ko sabihin, yung cellphone, hindi ako marunong magganyan-ganyan.
Gawa-gawa ko ba yung ganyan?
Kaya lahat siguro alam mo dahil ikaw ang gumawa, no? Lahat ng cellphone ko, lahat ng katawagan ko, alam mo. Kasi siyempre alam mo naman yung aminado naman ako sa mga...
So, Kagawad, ang ibig niyo pong sabihin, etong mga hawak ni Madam na mga screenshots, eh gawa-gawa lang din niya.
Apo.
Ako ba ang kumakausap niyan?
Hindi po, kung po yun. Ganun po talaga yung hindi po ako marunong magganyan. Siya po ang gumawa ka ako ng Facebook ko.
Ginawa yung Facebook na yan, sabi mo magpagawa ka para yung mga client mo sa lupa, madali mong makontak at saka yung mga papel na may ipapasa nila kahit malayo sila, masisend mo. Yun ang purpose na yun. Pero anong ginawa mo? Naghahanap ka ng anong, kung sino-sinong mga ano dyan sa messenger na mga kakilala mo at hindi pala nga, mas marami pa sa niyan. Pero yun lang ang inaano ko talaga. Kasi yung Ella na yan, nakita ng anak ko, dinala ng kaibigan mo.
Eh, pero wala pa noon, wala pa.
Eh, kung dinala lang na ng kaibigan mo, hindi kayo nagtuloy-tuloy ng nagkaroon ng relasyon, walang problema yun sa akin. Hindi naman din ang big issue yun sa akin. Ang akin is yung sinasabi mo sa harap ng anak ko, hindi kita asawa. Doon ako nasasaktan. Sa haba nating ano, sa akin, no, hindi importante yung papel na kasal sa akin kung ano tayo sa magsama tayo ng nagkakaintindihan sa loob ng bahay.
Sa lahat-lahat, nagkakaintindihan tayo. Eh, pero ganun pinaparamdam mo sa akin. Kung magtatanong ako, galit ka agad.
Kasi naman, lahat ng tumatawag, kahit na kliyente ko, lahat na lang pinagseselosa mo.
Tapos, pero usually po, is, yung sasabihin natin sa financial, hindi po ako naglilikramo sa financial. Kung anong ibibigay mo, hindi ako naglilikramo. Kasi alam ko nagpagawa tayo ng bahay at ang iba napupunta doon sa pinagawa nating bahay. Hindi ko likramo yung financial kasi alam ko natutustusan mo yung mga bata. Pero sa ano, hindi lahat ng ano na ganun kalaki. Pero hindi ko yung nililikramo. Ang nililikramo ko lang is yung pananakit mo sa akin pag nagagalit ka, nagmumura ka sa akin, ganun. Tapos pinapalaki mo.
Kahit kailan, alam na alam ng Panginoon, hindi ko kayang manakit ng babae.
Tapos ito pa. Tapos si anak mo galit na galit. Alam mong galit na galit nung nagdala ka ng babae. Minor na edad, nagdala kayo ng babae sa bahay.
Huwag mo nang dagdagan kasi pinapaganda mong masyado.
Oh.
Hindi ako kayang manakit ng babae, yun ang tandaan mo.
Hindi. Bakit? Nung 8 buwan akong mula ko pinanganak yung anak ko, dahil lasing kang na umuwi, nung 2023 ata yon.
Nako, hindi pa ako nakapanakit ng babae.
Oo, nagkamali lang na hindi na naluto agad yung ano, kanin, nagwawala ka na. Nagpaliwanag ko, naglalaba ako.
Ay, nako.
Gabi ako naglalaba kasi walang mag-iiwi ng bata.
Sorry po, hindi po totoo yung ibang mga sinasabi niyan.
Yung bata is, ang nag-iiwi yung ate. Gabi na kasi may pasok sa umaga.
Pero saan niyo, sir, nakilala si Ella tsaka si Ria?
Oh.
Sakpan po yun sa full moon po, sa full moon. Sa gabi ng mga parangal po tayo.
Samahan ng mga kaibigan nila.
Basta magpipiesta po.
Yung Ria, sir, binabayaran niyo...
Ria, hindi po kilala yung Ria.
Binabayaran niyo po yung Ria, sir, kasi nagsisend po siya ng...
Yang Ria na po yun, yung pag-alis ko, no, umalis kasi ako ng March 23, 29, umuwi ako sa amin dahil binurol yung nanay ko, namatay yung nanay ko.
Apo. Sabi niya po, ready na daw siya. Meron pang Roda.
Ayan na yan, kasabay pala niyang pinupuntahan.
Meron pang... Po.
Yung pong Ria, meron po akong kumpare, kaibigan. Como ano, hindi ko alam na. Pero ito pong cellphone na ito na ano, yun po ang ginagamit nila. Dahil may asawa po yung kaibigan ko na yun. Yung pong cellphone na yun ang ginagamit nila.
So, ginagamit po ng kaibigan niya, sir, yung cellphone po ninyo para
Hindi.
Opo, hindi po kasi ako marunong magganyan-ganyan eh.
mag-message po ng ganito yung... Bakit po, sir, ina-allow niyo po yung cellphone po ninyo na gamitin na nagsasabi na see you later, ready na ako. Ang pangalan pa nga po, Rico, Sir Rico. Nasaan niyo na po ba, Sir Rico? Tumatawag po siya ng video call. Meron din po kayong kausap na Sally. Meron din po kayong kausap na Roda.
Yung Ruda ngayon, inimbita mo sa bahay yung pag-alis ko kasi nag-iisa ka, malungkot ka.
<laughs>
Mag-iinom kayo, yun ang naano ko dyan sa ano mo. Tama ba yan?
Okay.
Andyan yung anak mo.
Kasal po ba si Sir Enrico sa ibang babae?
Byuda na po.
Ah, byuda.
Byuda na po siya.
Byuda, kayo po, ma'am.
Dalaga po.
Dalaga. Ano po bang plano niyo, ma'am? Kasi hindi po natin siya masasampahan ng case na sa pambababae niya.
Ay hindi. Ay hindi yun.
Opo.
Yung akin na is, gusto ko nang makapaghiwalay sa kanya. Pero gusto ko po sana makipaghiwalay sa kanya. Tapos, yung sustento ng bata, yun ang ano naman.
Sustento and hiwalay na po.
And then po, gusto ko mag-settle about sa bahay namin po.
Mm. Okay po. Chairman Dennis Sioson ng Barangay Santor, Bongabon, Nueva Ecija. Magandang hapon po, Chairman.
<clears throat> Magandang hapon din po, ma'am.
Ayan, Chairman, no? So nakausap po namin ang inyo pong kagawad.
Ano naman?
May mga alegasyon po yung kanyang kinakasama pero ang kagustuhan na lang po sa ngayon is talagang maghiwalay na sila and for their affairs to be arranged, no?
Yes po, attorney.
Formalized, kumbaga, no? Insofar as yung mga bata, sa batas naman natin, kung hindi naman kasal, it should go to the mother.
Apo.
So wala pong issue siguro doon.
Apo, apo. Apo, apo.
Ganun pa man, yung tatay ay merong obligasyon na suportahan po yung mga bata kahit wala sa kanya yung kustodiya.
Yes po, yes po.
So sana mayroon tayong kasulatan po patungkol po dyan.
Apo, apo.
Hingin po namin yung tulong po ng inyong tanggapan, Chairman Dennis Yoson. Total, kagawad nyo naman to, no? Mapapatawag nyo po ito ng mabilis. And finally, dahil nagsama sila ng matagal-tagal, may mga naipundar sila, okay? Yung bahay.
Apo, attorney.
Ang tanong ngayon dyan is paano aayusin yung
Nag-settle po lang kami diyan sa bahay. Gusto ko pong sa tamang hatian lang po.
sa tamang hatian.
Opo.
Well, sabi po sa Article 147 ng ating Family Code, kung ang dalawang tao ay nagsama na parang mag-asawa kahit hindi kasal, okay, then yung kanilang properties po ay hahatiin. Regardless kung sabihin natin na ang gumastos talaga ay yung isang partido, yung lalaki, pero kayo po ay nag-asikaso, no?
Opo.
Yung maintenance, yung pag-alaga ng inyong pamilya, sabi ng batas, yun ang magiging contribution mo.
Opo. Opo. At yan pang sinasabi, opo.
Hindi pwedeng sabihin, ako lang naman may trabaho sa atin ah.
Opo, opo.
Kaya akin lang tong bahay. Hindi po. Hahatiin po yan. Yan po ang nakalagay Article 147 ng ating Family Code.
Opo.
Chairman Dennis Yoson, gaya po ng mga nabanggit ko at malinaw naman na po ang kagustuhan po ni Ma'am Jennifer Regudos, hindi po namin sila pipilitin magbalikan.
Apo.
Wala na ring silbi yon. Okay? Ang sa tanggapan nyo lang po sana, pwede po ba, no, mag-meet po sila dyan at we will arrive with a kasulatan na kung saan magiging maayos yung kanilang paghiwalay at gagampanan nila, no, yung anumang obligasyon nila sa kanilang mga anak at sa bawat isa.
Apo, attorney.
Okay.
Pwede po ba yon, Chairman?
Yes po, attorney. Welcome po sila rito at para po maiayos natin kung ano man ang kanilang mapag-uusapan. At aantayin po namin sila rito. Ihaharap po natin yung ating VAWC at ang inyong pong lingkod at para maidokumento po natin kung ano yung kanilang mapag-uusapan.
Okay.
Sige po. Attorney, kausapin na lang po natin si Jennifer, ma'am, sa kabilang studio and sasama kay na reporter po namin.